Panalangin para sa mga brokenhearted o sa may mga badbad na loob, wasak na puso. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, inilalapit po namin sa iyo ngayon ang aming mga kapatid na may wasak na puso dahil sa mga pangit na karanasang ibinigay sa kanila ng mga taong sobra nilang binigyan ng halaga. Yung mga taong sobrang nagtiwala pero sobra ring niloko. Mga taong sobrang nagmahal pero sobra ring sinaktan. Yung mga taong sobra ang nagawang kabutihan pero sobra din ang mga iginanti sa kanilang kasamaan. Kalingain mo po sila. Yamang sila itong naargabyado na pero patuloy na nasasaktan pa dahil ang sakit ay nakatanim sa kanilang isip. Makaramdam nawa sila sa iyo ngayon ng tunay na kakampi. Yamang ikaw naman po ang may sabi sa Salmo trenta y kwatro labing-walo na ikaw ay malapit sa mga taong may pusong wasak o badbad na loob. Sinabi mo pa sa pamamagitan ng Propeta Isaias kwarenta y tres, versikulo dos, na kung kami ay daraan sa tubig na malalim ay hindi kami maano, na kung kami ay tatawid sa malalim na ilog ay hindi kami malulunod, na kung kami dumaan man sa apoy ay hindi kami masusunog. Maramdaman nawa namin, lalong-lalo na ang mga kapatid namin na ngayon ay may matinding pinagdaraanan ang katotohanan ito. Ngayon, Panginoon, na kailangan-kailangan nila ang iyong tulong. Ikaw po ang prinsipe ng kapayapaan. Akayin mo po sila, Panginoon, upang sa iyo nila hanapin at matagpuan ang tunay na kapayapaang kanilang kailangan. Yung kapayapaang sinasabi mo at ipinangako mo sa Filipos kwatro, versikulo siyete, kapayapaang hindi maunawaan ninuman. Sapagkat ito ay isang uri ng kapayapaang sa kabila ng mga pangit na karanasan ay pupwede pa ring makaramdam ang tao sa iyo ng kapanatagan. Huwag mo pong ipahintulutan ng diablo na gamitin ang mga pangit nilang karanasan bilang pagkakataon upang sila ay mailigaw nito sa mga maling tao, maling bagay, maling sitwasyon. Hindi nawa sila magdesisyon base lamang sa emosyon at huwag nawa silang humanap ng mga panandalian lamang na solusyon. Matuon nawa ang kanilang atensyon sa mga magandang bagay na nangyari na sa kanilang buhay at ito ang paghugutan nila ng lakas upang manampalatayang may mga mabuting bagay na mangyayari pa sapagkat hindi nauubos ang grasya mo para sa kanila. Sa gayon, mawawala ang atensyon nila sa mga pangit na karanasan nila. Huwag nawa nilang ilayo ang kanilang sarili sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa kanila.
Maiwaksi nawa nila sa kanilang isipan ang tukso ng diablo na isiping may malaking mali sa kanila kaya niloko na naman sila, may malaking kulang sa kanila kaya sinaktan na naman sila, iniwan na naman sila, lalo pat nagmahal lang sila talaga, lalo pat tumulong lang sila talaga, lalo pat puro kabutihan lang ang ginawa nila. Makita nawa nila ang kanilang sarili kung papaano mo sila tinitingnan, fearfully and wonderfully made, at hindi ayon sa kanilang pangit na karanasan. Pakipadalhan mo sila, Panginoon, na mga taong sa kanila ay totoong tutulong at mailayo sila sana sa mga taong mapagsamantala. Tulungan mo po silang makapagpatawad at makumbinsi sila na ito rin naman ay para sa kanila. Tama namang wala na silang magagawa para sa mga sakit na naibigay sa kanila ng iba. Pero may magagawa pa sila para sa kanilang sarili upang hindi ito patuloy na manakit at umalipin sa kanila. Itong naisaksak sa kanilang alaala, itong dumurog sa puso nila, may magagawa pa sila sa tulong mo upang ito'y mapagtagumpayan ng talaga. You are the God of second chances and of new beginnings. Hindi man po maibalik yung dati, eh makapagsimula naman sila uli ng bago para sa kanilang sarili. Hindi man po mabigyan na ng tsansa ang taong paulit-ulit na nanakit sa kanila, eh mabigyan naman nila uli ng tsansa ang kanilang buhay upang muling maging masaya. Hindi po namin alam kung papaano at kung kailan at kung hanggang saan, pero kami naniniwala na hindi mo papahintulutan ang isang pangit na karanasan na aming maranasan kung wala itong katapusan, kung hindi mo kami tutulungan at kung hindi ito makapagbibigay sa amin sa huli ng kabutihan. Tulungan mo po ang aming mga kapatid na may wasak na puso na itong katotohanan ito ay mapanghawakan. Gayunpaman, wag nawa nilang basta itanggi o itago na lang sa kanilang puso ang kanilang hinanakit, lalo't higit ang kanilang galit, na parang hindi nila ito naranasan o hindi ito umiiral, para lamang masabi nila agad either sa kanilang sarili o sa iba na okay na sila. Wala naman po kasing shortcut sa paghihilom ng sugat, lalo't higit ng isang pusong wasak. Sa halip, ito ay isang proseso na tama namang hindi dapat tambayan pero dapat pa rin pagdaanan. Tama namang hindi dapat alagaan pero dapat pa rin maranasan upang ang mga ginintuang aral na maidudulot nito sa amin sa inspirasyon at sa tulong mo ay hindi masayang. Ikaw po, Panginoon, ang may sabi, Psalm one hundred forty-seven verse three, na ang pusong wasak ay kaya mong lunasan At ang mga sugat na natamo nito ay kaya mong bigyan ng kagalingan. Tulungan mo po ang mga kapatid namin na may pusong wasak ngayon na panghawakan ang pangakong ito sa pamamagitan ng araw-araw nilang pagsusuko sa iyo, ng kanilang pusong nagkapira-piraso. Magising nawa sila sa lalong madaling panahon, sa isang araw na ito'y buo na, sapagkat ito'y naikumpuni mo na, napagaling mo na, napagtibay mo na, handa na muling magmahal. Hindi na takot masaktan, pero hindi na basta-basta malilinlang sapagkat natuto na sa tulong mo sa mga pangit na karanasan. Ikaw na po sana, Panginoon, ang bahala sa aming lahat, lalo na sa tuwing kami labis na nasasaktan. Pahiran mo ang mga luha naming pumapatak. Papaghilumin mo ang aming mga sugat at bigyan mo kaming lagi ng mahigpit mong yakap. Ikaw na para sa amin ay hindi lamang isang dakilang manggagamot, kundi higit sa lahat, ikaw ay aming Ama, sa amin ay nagmamahal at kailanman ay hindi nakalilimot. Sapat na po ito na mapanghawakan namin sa tulong mo upang hindi man mawala lahat ay malaki ang mabawas sa aming lungkot at takot. Hinihiling po namin ito sa iyong pamamagitan, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.